Sa ating po mga balitang pambansa muna, kinausap po umano ng International Criminal Court ang 50 aktibo at dating opisyal ng PNP ayon yan kay dating Senador Antonio Trillanes IV. Yan po'y kaugnay sa reklamong Crimes Against Humanity laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte na nag-ugat sa madugong war on drugs. Ayon kay Trillanes na nakatanggap siya ng impormasyon na kinausap daw ng ICC ang mga opisyal ng PNP na sangkot sa kaso. Karamihan daw ay mga senior officials. Dagdag pa ni Trillanes, kung hindi raw makikipagtulungan ang mga pulis, posibleng silang maging suspect. Pagbabawalan din daw silang lumabas ng bansa. Maaari umanong arestuhin ng Interpol ang mga pulis na ito.
Ang ibig sabihin po niyan ay lumalawak na yung investigation at hindi lang mga principal actors na yung iniimbestigahan. Ngayon kung magko-cooperate naman sila, meron silang pagkakataon ma-exonerate doon sa kaso na yan.
Yan po ang tinig ni Senador Antonio Trillanes IV. Hindi kinumpirma ng PNP ang pagbubunyag ni Trillanes tungkol nga sa mga umano'y kinakausap ng mga PNP officials, pero susunod lamang daw sila sa sasabihin ng gobyerno tungkol sa investigasyon ng ICC. Giit din ng PNP, umiiral ang judicial system sa bansa.
Ang PNP naman po ay magmula po na nagkaroon po ng investigation ay we coordinated at tumulong po tayo sa pag-iimbestiga. Meron po tayong mga korte na po pwede pong duminig kung meron man pong mga pang-aabuso at mga irregularidad sa hanay po ng PNP. Yun po ang gagawin po ng PNP, pagpapasakop po tayo sa jurisdiction po ng Pilipinas.
At yan po ang tinig ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo.
Nananatili pa rin daw na seryosong problema ang extrajudicial killing sa Pilipinas ayon sa US State Department. Base sa 2023 report ng ahensya, lumalabas na wala pa rin malaking pagbabago sa estado ng karapatang pantao dito sa bansa. Pero bumaba naman daw ang mga kaso ng EJK at iba pang uri ng pang-aabuso ng mga operatiba noong nakaraang taon. Iniuugnay ng US State Department ang patuloy na pamamayagpag ng EJK sa patuloy na kampanya kontra droga sa ilalim ng Administrasyong Marcos. Sa isang pahayag, tiniyak naman ng Department of Justice na seryoso sila sa pagprotekta sa karapatang pantao. Gumagawa rin daw sila ng mga reforma para matuldukan ang EJK sa bansa.
16 po naman ng mga Chinese maritime militia vessels ang bumulaga sa mga tauhan po ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources na nagsagawa ng resupply mission sa Recto Bank sa West Philippine Sea. Hindi po naman hinabol o hinarang ng mga militia vessels na ito ang BFAR pagsapit sa lugar. Pero nagdispatcha ng rubber boats ang isa sa mga barko ng China Coast Guard malapit din sa Recto Bank.
Inikutan at minanmanan nila ang mga sakay ng barko ng BFAR. Pasok sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas ang Recto Bank. Kaya hindi po nagpatinag ang mga Pinoy na tinuloy pa rin ang resupply mission at namahagi po ng libreng krudo sa mga mangingisda doon.
Pinangangambahang papalo sa danger level ang damang init o heat index sa halos 40 lugar sa bansa ngayong araw. Kabilang na dyan ang Sangley Point sa Cavite kung saan posibleng pumalo ito sa 47 degrees Celsius na heat index. Tinataya na mga abot sa 46 degrees Celsius sa Dagupan, Pangasinan. Habang nakikitang papalo sa 45 degrees Celsius ang temperatura sa Pasay City, Subic Bay, San Jose Occidental, Mindoro, Aborlan, Palawan at Roxas City sa Capiz. Itinuturing namang nasa danger level ang mga lugar na nakapagtala ng 42 hanggang 51 degrees Celsius na temperatura. Posible kasing makaranas ng heat cramps, exhaustion at heat stroke ang mga maaapektuhan ng init.
Habang suspendido ho muli ang face-to-face classes sa ilang pong mga lugar sa bansa nang dahil pa rin po sa matinding init ng panahon. Magpapatupad po ng asynchronous classes ang ilang mga paaralan sa Caloocan, Muntinlupa at Pasig. Kanselado rin ang face-to-face classes sa lahat ng antas sa Las Piñas, Malabon, Maynila, Parañaque, Pasay at Quezon City. Online ho naman daw ang klase sa lalawigan po ng Bulacan, General Trias sa Cavite at maging lalawigan ng Pampanga.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.